Hi guys, masayang buhay para sa ating lahat. Ngayon nandito ako ngayon sa farm. Bali, papakita ko sa inyo yung mga puno dito. Puno dito sa farm. Ito. Ah, bayabas. Medyo maliit pa yung puno ng bayabas eh, pero lalaki rin yan. Maano yan, malakas magbunga. Ito, bayabas, bayabas. Ito pa isa. Bayabas. Ang dami, siguro mga sampung puno rin to. Pero medyo maliliit pa. Ayan, bayabas din yan. Tapos ito pa, bayabas. Halos napapaligiran to ng mga puno ng bayabas. Ito naman yung nandito, puno ng santol. Kaso hindi pa siya namumunga. Ah, ang bunga nun mga June, mga June. Tapos ito, ah, papakita ko sa inyo yung mga puno. Baya, ayan o, bayabas. Dahan-dahan lang. Ayun, yung nasa dulo, puno yun ng malunggay. Tapos ito, bayabas din. Bayabas din. Bayabas din. Ito, papakita ko sa inyo yung ano, yung pinutol na puno ng malunggay kasi masyadong mataas na eh. Pag pinutol mo yung pinakamagulang na puno ng malunggay, pwede mo siyang putulin sa pinakamababa. Tapos, bubunga rin yun. Magiging malunggay yun para hindi ka na mag-ano, ah, para kasi tataas ang tataas yun. Ayan o. Ayan o, ito. Kakaroon din siya ng malunggay. Tinapyas niyang pag ganyan. Hinati. O ayan, para mas mababa yung bunga. Para mas mababa yung bunga, saka para abot kamay. Abot kamay, madaling ano, madaling makuha. O, ito pa. Ayan o, magkakabunga na siya o. Ayan, bunga na yan. Ayan na yung pinaka ano ng malunggay. Magiging ano yan, tangkay-tangkay, sanga-sanga. Ayan o, maraming puno rito eh. Puno ng malunggay. Sagana sa puno ng malunggay, sagana sa puno ng bayabas. O, ito pa, puno ng malunggay. Ayan. Puno yan ng malunggay. O, diba? Ayan o, nagkakabunga na yung pinaka ano niya. Nagkakaroon na ng bunga yung pinaka puno. Nagke-create na siya ng mga sanga-sanga. Ayun din oh. O, diba?
Maganda rito sa farm. Ito, bayabas. O, di ba? Ayun. Yun lang yung iano ko sa inyo, mga puno ng bayabas at malunggay. Paano? Maraming salamat sa panonood and God bless sa ating lahat. Thank you, thank you.